Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, nandito po kami ng aking asawa sa aking succulent house at busy-busy po siya sa pag-aayos nitong aking mga patungan ng aking mga succulents. At dumarami na po kasi. Kaya ayan. Kaya na nga po, at dahil day off po niya, tinupad na po niya yung pangako sa akin na gagawin na po niya itong ating succulent house. Ay ayusin na po niya yung mga patungan natin ng ating mga succulents. At dahil medyo ano na po eh, yung ating patungan, hindi ko na po alam kung saan ko ipapatong yung mga ano, kalat-kalat po. Kaya kailangan po yung naka-organize po yung ating mga succulents para lalong magandang tignan. At mm, ayan, medyo parang lumuwag po ang dating sa akin. May mapaglalagyan din po ako sa ibaba yung mga gamit natin sa pagpopropagate, katulad po ng mga pots, mga, mga lupa po, mga kung ano-ano pa. Doon na lang sa parte na hindi na nasisikatan ng araw at hindi na natin mapaglalagyan ng mga succulents. Dahil ang succulents po hindi naman natin pwedeng ilagay sa madilim na parte. Kaya yung mga gamit na lang natin sa paghahalaman. Para hindi po kalat-kalat yung ating mga gamit. So ayan, at tinapos na po ng asawa ko yung ating succulent house at nilagyan pa niya ng pinto. Ayan po, at lumab- lumuwag po yung daanan ko. Hindi katulad nung araw na napakasikip. Ayan o. Ayan, hinati po niya yung aking, dati malapad po eh, hinati po niya at nilagyan niya ng isang layers pa dito sa ating succulent house. Nakita niyo po ba to? Kaya po talagang gusto ko po talagang malagyan ng ano yan, ng pintuan. Dahil nga po kinakain ng mga ano, ng mga manok namin. Ayan, tignan niyo yung ginawa niya sa aking ano, oh, mga succulents oh. Ito namang aking mga hanging plants na to, medyo kalat-kalat pa rin sila. Hindi ko pa rin po ito naaayos dahil hindi ko alam kung saan ko sila ipopwesto. Lagi ko silang nababangga pag ako'y naglalakad dito. Ayan, tignan nyo oh. Tignan nyo itong aking si Ruby necklace. Napakahaba na po niyan oh. Ayan. Marami pa po akong kailangang ayusin dito. At ito nga po yung aking mga succulent arrangement ay dito ko nilagay sa itaas. Ayan. Sama-sama ko naman po dito itong ating mga magagandang kulay na echeveria. Ayan. Mga nagpipink, mga namumula, at nag-iitim. Ayan, may naninilaw.
So, ha, si Honey Pink po, ayan, hindi pa siya nagpipink. Si Miranda. At si Benimusume, ayun sa dulo. Si Lipstick. Ayan, si Blue Metal, napakaganda. At si Madiba. Ito po si, Agub, si Ebony na white. Ayan. At ito si Writer. So, ayan, ang ganda-ganda po talaga nila, oh. Ay, naku, ayan. Sinasabi na, baligalig ng aking kamay. Nakakainis. <laughs> Napakaganda. Hmm. So, ayan. So, narito naman po yung iba kong mga echeveria. Hindi, hindi pa po ako maka, ano, kung saan ko po sila ipaglalagay. <laughs> Ayan. Ayan, ang laki na ni ano, ni Bluebird. Kailan lang ang liit-liit niya. Ngayon ang laki niya na, oh. Napakaganda ni Bluebird, oh. Yung iba po nawala ang kanilang mga ano, ah, eto yata si ano. Ay hindi, eto si Salmon. Medyo gumanda na po si Salmon. Dati kulukulubot siya. Ayan. Ayan si Echeveria Lily, lalong lumaki. At si Black Rose. Ayan, sino pa ba ito? Si Black Queen naman tong isa. Kala ko magkapareha sila. Ito po pala si Black Queen. Kaya hindi ko na masauli. Ayan, kailangan laging nandiyan ang tag para hindi tayo nagkakamali. Yung tag po nito, hindi ko alam kung nasaan. Ayan, namumula-mula na siya, oh. May mga anak na rin lumalabas. Ayan, tingnan nyo naman yung aking West Rainbow. Sino po ba ang nakaka-relate sa akin? Lagi po akong bumibili ng West Rainbow. Ang ganda-ganda nila pagka nabili ko. Pero pagdating sa, pagka naitanim ko po sila, ayan na. At dito naman po sa banda rito ay, dito ko nilagay itong mga frills ko. Ayan o, mga curly-curly na mga echeveria. Ayan. Tingnan niyo itong aking si Glauca. Oh. Ayan, nag-aano na naman, nag-aanak na naman siya. Ang dami niyang anak. Oh, napakaganda niyang tignan eh.
So dito ko naman po nilagay yung mga iba kong mga succulents dito sa itaas po. Ayan. At ito naman po yung second layer na at, ng ating patungan. Wala pa po yung sikat ng araw pero mamaya nandito na rin, kaya ipines, dito ko sila ipinesto. Okay naman po dito. Ayan si Lola. Ang laki-laki na ni Lola, oh. Ang dami niya ng babies. Oh, may mga babies, oh. Mm. Ito si R C. Ayan. Si Glaucang maliit. Anak na po ito ni Glauca. Si Kante, ayan. Ang liit pa ni, ang liit pa rin ni Kante hanggang ngayon. Pero si Stra-, Starstruck, ayan na, oh. Lumaki na siya, oh. So, yung aking pong mga lavender pebbles, yung mga chubby-chubby ko pong mga succulents, ayan na, lumalaki na sila, oh. Hmm. At ito naman si Pearl Von, Pearl Von Nürnberg. Nürnberg, ayan. Nawala ang pagka-pink ni Jelly Beans, Pink Jelly Beans. At si Avant Garde, ayan. Si Leticia naman, ayan na, oh. Nawala na po yung pamumula niya. Kapag ka malapit na pong magtaglamig, ayan, mamumula na naman siya. So, heto po yung aking si Carl's Crested. Napansin ko po na naglalaglagan po yung kanyang mga dahon. Mga nabulok po. Ewan ko kung saan po galing. Baka may parting bulok na rito at kailangan ko na pong ayusin to. Ayan, tingnan nyo naman po. Sobra na silang siksikan. So, ayan na nga po. Tingnan nyo, may nabubulok na nga, oh. Hmm. Kaya pala naglalaglagan po yung mga dahon niya. At meron tayong ano dito, ayan, oh. Ito yung pinaka ano niya, eh. Crested po yan, oh. Nabulok na. Baka pwede pang habulin.
Nasayang yung ating crested na bulok. Mm. Kaya pala nakita ko yung mga dahon naglalaglagan. Pero may nakuha naman po ako na mga ano. Eto. Ito pong mga crested ay may damage po. Pero meron pa po tayong natira dito na yung ano, tignan nyo, hindi crested. Ayan. Mabubuhay po ito. Ito po yung mga crested na hahabulin po natin. Ayan oh. Tinanggal ko po yung mga nabulok sa kanya. Ayan, baka sakaling mabuhay pa po. Oh. Ayan oh. So, dalawa po. Ito pa, meron pa tayong mga mga ano, mga babies. Ayan, di ko alam kung pwede pa to. So, ayan, iriripat ko na lang po ito at ayan, sana masave ko pa po itong mga nagkaroon ng stem rot. Sayang. Ano kaya ito? Hindi na to pwede, ano. Nagkaroon ng root rot. Ayan, at naripa, nairipat ko na po yung ating mga uh, curls crested at napaghiwa-hiwalay na rin po natin. Bali, apat ito. Pero yung, yung crested po, nagkaroon po ng ano, stem rot. Ayan, nilinis ko po yung bulok niya sa gitna pa man din ng ano, stem. Oh. Ayan, oh, nasa gitna pa man din. Ayan, oh. Tinanggal ko lang po yung pinakabulok at nilagyan natin ng uh, cinnamon powder. Nakakatuyo, nakakatuyo po ito ng mga sugat-sugat ng ating mga halaman. Ayan. Sana mabuhay natin ito kasi sayang po eh. Ugat pa po ito. Kaya, ayan, buhayin natin. So, ayan na po ang ating mga curls crested. So, ayan, nalilito na po ako. Hindi ko po alam kung ano po ang uunahin ko talagang gawin. Kasi nag-aantay po yung mga bougainvillea ko, yung mga iba kong mga halaman. Ayan, ang buhay ng plantita. Kaya, hanggang dito na lang po at see you on my next video. Bye-bye!